So, good day mga backyard. Ngayong araw na to mga backyard, mamimigay tayo ng tanim mga backyard dahil malapit na ang Pasko mga backyard. So, dapat mayroon tayong reregaluhan mga backyard. So, may, may isang tao mga backyard na palaging sumuport, sumusuporta sa aking channel mga backyard. Kaya napag-isipan ko mga backyard na bigyan ko siya ng tanim mga backyard. At hindi lang yan mga backyard, pag pumunta ako sa kanila mga backyard, may dala akong tanim mga backyard dahil kahit hindi ako mag humingi mga kabakyard, pag meron siyang dapat ibigay niyang tanim para sa akin mga backyard, ibigay niya, ibigay niya talaga mga backyard. Kaya mga backyard, nahihiya ako mga backyard na wala akong ipagpalit sa kanya mga backyard dahil pangit naman mga backyard no, na binigyan ako tas wala akong pagpalit na kahit kahit kaunti lang mga halaman mga backyard. So ngayon mga kabakyard, malapit na ang Pasko mga backyard, kaya nagpa, na, napag-isipan ko mga kabakyard na dapat ko siyang palitan ng kahit kaunti lang mga tanim mga backyard. So mga backyard, let's go na mga backyard para maghanap ng tanim na karapat dapat sa kanya mga backyard, na wala, wala sa kanya mga backyard na meron ako mga backyard. So mga backyard, maghanap na tayo mga backyard. So let's go mga backyard. So ayan mga backyard, ito ang ating ibigay mga backyard, yung iba't ibang kulay ng sili mga backyard, yung bunga mga backyard. So ito mga backyard, so naparami na to mga backyard, kaya bigyan ko siya nito mga backyard kahit dalawa lang mga backyard. Magtira naman tayo mga backyard, baka merong tao na manghingi pa rin mga backyard. So ayan mga backyard, isa, dalawa. So ayan mga backyard. Ayan, mga, ayan mga backyard, dalawang piraso mga backyard. So maghanap pa tayo mga backyard ng ibigay sa kanya mga backyard. So let's go na mga backyard. So itong butterfly na to mga backyard, nakisingit lang sa caladium plants ko mga backyard. So hindi to karapat dapat itong ilagay mga backyard. So karapat natin itong ibigay mga backyard. So ayan mga backyard, bigay natin itong mga backyard.
So ayan mga backyard, yung violet ko na butterfly mga backyard. So yung violet ko na butterfly mga backyard. So ayan mga backyard, punta naman tayo sa, sa iba pang tanim na dapat natin ibigay mga backyard. Let's go mga backyard. So wala siya nito mga backyard, tas bit na bit nito niya yung tong halaman na to mga backyard, yung tinatawag na kalipay mga backyard. So magbigay tayo nito mga backyard sa kanya mga backyard. So ayan mga backyard, ayan. Tas ayan mga backyard. So ayan mga backyard. Madali ito mga backyard, madali lang itong buhayin mga backyard. Turok mo na lang sa lupa mga backyard. Buhay na buhay na ito mga backyard, mabubuhay rin ito mga backyard. So ito rin mga kabakyard, yung hanging plants ko mga backyard. Bigyan ko siya na tinatawag na spider plant mga backyard. Bigyan ko siya nito mga backyard, kahit dalawang piraso lang mga backyard. So ayan mga backyard, oh, yung spider plant mga backyard, hanging plants na ito mga backyard. So bigyan ko mga backyard. So ayan mga backyard, nakakuha na tayo mga backyard. So yan, dalawa lang to mga backyard. Dapat ibigay natin to sa kanya mga backyard dahil wala siya nito mga backyard. So ito rin mga backyard, bigyan natin siya ng vlog bagol niya mga backyard. So bigyan natin siya ng isa nito mga backyard. So ayan mga backyard. Yan, yan ang ating ibigay niya mga backyard. So maghanap pa tayo mga backyard. Let's go na mga backyard. So bigyan ko siya ng caladium plants na kulay puti mga backyard. So ito mga backyard, oh, sobrang liit nito mga backyard. So bigay natin to mga sa kanya mga backyard. So ayan mga backyard, kulay puti mga backyard. Bit na bit kasi niya mga backyard, kaya bigyan ko siya nito mga backyard. So mga backyard, bigyan ko siya ng Mickey Mouse mga backyard. So ito lang mga backyard, yung namumulaklak na mga backyard. Dalawang piraso ang ating ibibigay nito mga backyard.
So ayan mga kabakyard, yung namumulaklak na mga kabakyard, oh. So yan ang ating ibibigay mga backyard. So maghanap pa tayo mga backyard. Let's go mga backyard. So ito na mga backyard, yung bunga lang ating kukunin mga backyard para ibigay sa kanya mga, mga kabakyard. Ay. So may karayo mga backyard. Ah, sakit naman. So ayan mga backyard, apat na bunga mga backyard. Maraming li maraming liso to mga backyard. So ito ang ating ibibigay mga backyard. So ito rin mga backyard, bigyan ko siya nito ng isang piraso mga backyard. So maghanap tayo na dapat kukunin mga backyard. Yan. So ayan mga backyard, ito ang ating ibibigay niya mga backyard. Oh, ayan mga backyard, oh. Yung kanyang dahon mga backyard, tignan nyo mga backyard. So maghanap pa tayo mga backyard. Let's go na mga backyard. So ayan mga backyard, tapos na tayo mga backyard sa pag paghanap ng mga tanim na pa pamigay mga kabakyard. So ayan mga backyard, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam mga backyard na pamigay natin na halaman ng mga backyard. So ayan mga backyard, oh. Yung iba't ibang kulay mga backyard, no. So ito mga backyard, wala siya nito mga backyard, kaya bigyan ko siya nito mga backyard. Siyam mga backyard. Siyam mga kabakyard, siyam na mga pananim na ibibigay ko mga backyard. So dapat palagi pa rin siyang sumusuporta sa aking video mga backyard.
So ayan mga backyard, oh. So ilagay natin to sa U-box mga backyard para hindi magalaw mga backyard, para hindi masira ang kanyang mga dahon mga backyard. Ayan mga backyard. So let's go na mga backyard.
So mga kabakyard, nakarating na tayo dito mga kabakyard. So pupunta na tayo mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, itong daan na to mga kabakyard patungo sa kanila mga kabakyard. So ganda ng paligid mga kabakyard, lalong lalo na sa dagat mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, sa dulo nito mga kabakyard, doon na ang bahay nila mga kabakyard. So ayan mga kabakyard. Punta Chu. Asa ate? Tarong tanong mate.
Tanan?
<laughs> Tanawa. Siyam ra nakabuok man.
Ay, salamat.
Tanawa, naigagmay ka dira nga kuan.
Kuan gabi-gabi ni. Kanang gagmay.
Ang tanawa ko na te.
Okay ani eh. Salamat ani ha.
Mala pa man gato kung gabi-gabi na ko'y gabi-gabi dira nga puti.
Puro lagi oh.
Mm.
Ah, ako karon lang ni nako kuan nang kuan eh. I-diretso na ko ni tanom.
Nay mga liso dira nga kuan. Ako in, inigluluyong mga liso ba.
Liso sa
Mut lang sa bak sa Bacolod man gikan ning liso kani.
Kaya bakulo din nga mga liso.
Kani?
Oh, eh, matubo ra man na.
Unya kanang mo ni siya iyang kuan. Bunga.
Hmm, bunga niya imo ra iluyo.
Ah.
So ayan mga backyard oh, yung tanim niya mga backyard. Sobrang ganda ng mga backyard oh.
Kato, kato, ipakita to.
Yung mga backyard oh. Ganda ng tanim niya mga backyard, kahit kahit kaunti lang mga backyard.
Kita ni mo tanan diha, tanan.
Basta naka-align yung mga backyard yan si ate mga backyard.
Ari. Ari dira.
Okay mga backyard, salamat sa panood mga backyard. Hanggang sa muli mga backyard.